Mga kababayan, narinig nyo na ba ang pinakabagong balita? Ano ba yon, no? Mula dyan sa Manila, no? Si Congressman-elect Joey Uy ay nanalo na sa sixth District. Biglang na-disqualify ng Comelec dahil daw hindi siya natural-born Filipino. Pero teka, teka, si Benny Abante na natalo sa botohan, ngayon ang idineklarang panalo. Ano ito? Magic trick ng politika? Hmm. Lalaban ako, sabi ni Joey Uy. At ngayon, sasagutin natin ha, sino ang tama, sino ang mali, at bakit parang pelikula ang drama sa Manila. Kamusta mga katropa? Ako si Hashtag WokwithLan at ito ang ating political deep dive para sa mga kabataang Pilipino at O F W ha, sa buong mundo. Mula Quezon City hanggang Dubai, mula Davao hanggang Toronto. Ngayon, pag-uusapan natin ang mainit na issue sa Maynila, sixth District, ang laban ni Joey Uy, laban sa umano'y panggigipit ni Benny Abante. Pero hindi lang chismis ito ha, bibigyan natin kayo ng facts, analysis at konting asim para mas masaya. Our goal ha, maabot ang one hundred thousand subscribers. Kaya i-hit na ang subscribe button, i-like, i-share at mag-super thanks para suportahan ang content natin na pangmundo. Excuse me po. Sa susunod na ilang mga minuto, aalamin natin ang buong kwento. Sino si Joey Uy? Bakit na-disqualify at bakit parang may hidden agenda si Abante? Ha, magbibigay rin tayo ng, uh, ng take, no? Uh, policy breakdowns at global context para maintindihan natin kung paano naapektuhan ang demokrasya natin. Kaya mga kababayan sa Riyadh, Singapore at New York, i-ready ang kape ha, dahil this is going to be a wild ride. Comment down below, Team Joey o Team Benny. At don't forget ha, share this sa mga tropa mo sa Hong Kong, Sydney at Makati para maabot natin ang one hundred thousand subscribers. Ah, noong May twenty twenty-five, naglaban sa isang napaka-tight na eleksyon ha, sina Joey Uy at Benny Abante sa Manila sixth District. Si Uy ha, isang bagong mukha ng na dating konsihal, nanalo ng sixty-four thousand seven hundred forty-six na boto ha, laban sa sixty-three thousand three hundred fifty-eight na boto ni Abante. Para sa mga para ma, pero mga kaibigan, isang linggo ha, pagkatapos biglang sinabi ng Comelec, uy, hindi ka natural born Filipino, at poof, no? Si Abante na ang congressman. Parang plot twist ha, sa teleserye, di ba? Pero teka, bakit ganito? Ano ang nangyari? No, ayon sa Comelec Second Division, si Uy daw ay anak ng isang Chinese father na naging natural, naturalized.
Filipino nineteen sixty-seven, limang taon pagkatapos ipinanganak ah, si Uy noong nineteen sixty-two, kaya naman hindi raw siya natural-born citizen. Isang requirement sa ilalim ng Article six, ah, Section six ng nineteen eighty-seven Constitution para maging congressman. Pero narito ang tanong ha, kung si Uy ay pinanganak sa Santa Mesa, Manila at ang nanay niya ay natural-born Filipino, hindi ba't may punto siya na siya rin ay natural-born? Hmm. Mga kaibigan, parang sine ito ha, ah, si Abante, ang veteranong politiko, biglang naging superhero ng Comelec. Pero teka, hindi ba't siya rin ang nag-file ng petisyon laban kay Uy? Parang siya pa ang scriptwriter, director at bida ng pelikulang ito. Nabunutan ng tinik, sabi niya. Pero nabunutan din ng tinik ang mga botante ng Maynila ah, na bumoto kay Uy. O baka naman may ibang tinik ang gustong tanggalin ni Abante sa politika. Si Luis Joey Chua Uy ay, ay hindi bagong mukha sa Manila politics. Siya ay naging konsehal ng Manila mula twenty twenty-two at sa kabila ng kanyang Chinese heritage, ipinanganak siya sa Pilipinas at may natural-born Filipina na ina. Sa kanyang appeal sa Comelec, sinabi niya, kung ipinanganak ako sa Pilipinas at Pilipino ang nanay ko, bakit hindi ako natural-born? No, valid point, di ba? Pero bakit nga ba biglang naging issue ang citizenship niya pagkatapos manalo? Ang issue ng citizenship ay hindi bago sa, Pili- sa Philippine politics, pero ang timing ng petisyon ni Abante matapos ang eleksyon ay nagdudulot ng duda. Bakit ngayon lang ito inilabas? May anonymous source daw si Abante na nagbigay ng impormasyon tungkol sa citizenship ni Uy. Pero teka ha, sino itong source na ito? Ah, parang spy thriller na rin ha, mga kaibigan. At bakit kailangan maghintay hanggang matalo si Abante bago i-raise ang isyong ito? Isang araw habang naglalakad si Joey Uy ha, sa Tondo, hmm, may lumapit na matandang botante. So Joey, ikaw ang hinintay natin dito, sabi ng lola. Pero ngayon parang sinasabi ng Comelec na stray votes lang ang boto ng mga tulad ni Lola. Ano ang masasabi natin sa mga botante na nagtiwala kay Uy? Hmm, parang sinampal ang kanilang desisyon, di ba? Kaya naman lalaban si Uy, hindi lang para sa kanya, kundi para sa sixty-four thousand seven hundred forty-six na bumoto sa kanya. Oh, si Benny, <laughs> sorry pa, si ano naman, Bienvenido Benny Abante Junior ay veteranong politiko, congressman ng Manila sixth District mula two thousand four hanggang twenty ten, ay muli mula twenty nineteen. Kilala siya sa kanyang role sa Quad Committee hearings ha, tungkol sa drug war at POGO, pero may mga nagsasabi ha, masyado siyang malapit sa administrasyon. Kaya ba niyang ginamit ang kanyang influence para ma-disqualify si Uy? At bakit parang masyadong personalan ang laban na ito? Hmm. Ayon kay Harry Roque, dating presidential spokesperson, hindi dapat otomatikong maupo si Abante kahit na-disqualify si Uy. Sabi ng Supreme Court, wala nang second placer rule. Kung na-disqualify ang nanalo, hindi otomatikong panalo ang second placer. Kaya naman dapat daw magkaroon ng special election. Pero si Abante parang hindi na makapaghintay. Sabi niya, this is a victory for the rule of law. No? Pero para sa iba, parang victory ng technicality lang. Mm.
Sa mga, mga kaibigan, ha, parang basketball game ito. Si Uy ang nanalo pero biglang sinabi ng referee na foul ang last shot niya. At si Abante na bench warmer biglang idineklarang M V P. Hindi ba't dapat ang mga botante na rin ang magdesisyon? O baka naman si Abante ang may hawak ng rulebook at sinabi, ako ang panalo kahit ano pa ang score. <laughs> Ang kaso ni Uy ha, versus Abante ay hindi lang tungkol sa citizenship, tungkol ito sa demokrasya. Kung ang boto ng sixty-four thousand seven hundred forty-six na Pilipino ay itinuring na stray dahil sa isang technicality, anong sinasabi nito sa kapangyarihan ng botante? Ayon sa nineteen eighty-seven Constitution, ha, ang natural-born citizen ay yung citizens of the Philippines na from birth without having to perform any act to acquire or perfect their P- Philippine citizenship. Pero kung may natural-born Filipina na ina, si Uy, bakit pa kailangan i-question ang kanyang status? O, sa ibang bansa tulad ng Canada at Australia, kung saan maraming O F Ws ang citizenship issues ay madalas dating pinag-aawayan, pero doon transparent ang proseso, hindi biglang inilalabas pagkatapos ng eleksyon. Kaya naman mga kababayan sa Toronto at Sydney, anong masasabi ninyo? Dapat bang maging mas malinaw ang Comelec sa ganitong mga issue? Comment down below ha at i-share sa mga kaibigan mo sa Dubai at London. O mga kaibigan ha, parang immigration checkpoint na rin ang eleksyon natin. Uy, passport mo. O, hindi ka natural born. Sorry, disqualified. Pero teka, paano kung si Abante rin ang titignan ng Comelec? Baka sabihin, uy, masyado kang matagal nasa Congress, expired na ang visa mo. <laughs> Noong June twenty twenty-four, ah, uh, June twenty-four, naghain ng motion for reconsideration si Joe, Joey Uy sa Comelec. Iginigiit na siya ay natural-born Filipino. Sabi niya, mali ang desisyon ng Comelec dahil ang kanyang ina ay natural-born Filipina at ipinanganak siya sa Pilipinas. Pero ang tanong, kaya ba niyang labanan ang desisyon ng Comelec? At kung sakaling ma-reverse ito, ano ang mangyayari kay Abante? Hmm. Ayon kay ayon kay Comelec Chairman, no, George Garcia, hindi pa final ang desisyon at maaaring iapila pa ito ni Uy sa Comelec en banc o sa Supreme Court. Pero habang naghihintay tayo, no, si Uy pa rin ang nakaupo bilang congressman-elect hanggang maging final ang ruling. Kaya nga mga kababayan sa Jeddah, Doha at Los Angeles, anong masasabi ninyo? Dapat bang bigyan ng pagkakataon si Uy ala patunayan na siya ay tunay na panalo? Mga kaibigan, ngayon ang oras para mag-voice out. Comment down below, no? Team Joey o Team Benny. I-share ito sa mga kababayan natin sa Hong Kong, Singapore at Melbourne para marinig ang kanilang opinion. At syempre, i-hit na ang subscribe button at mag-super thanks na rin para suportahan ang ating layunin na maabot ang one hundred thousand subscribers. Let's make Philippine politics exciting and engaging for everyone, kahit nasa Kuwait, Kaman o sa Vancouver.
O, mga kababayan, ha, ngayon natin nakita ang tunay na laban sa Manila sixth District. Si Joey Uy na nanalo sa boto ng taong bayan ay na-disqualify dahil sa issue ng citizenship. Pero may punto siya na siya ay natural-born Filipino dahil sa kanyang ina at lugar ng kapanganakan. Sa kabilang banda, si Benny Abante na veteranong politiko ay ginamit ang kanyang influence para maibalik ang kanyang pwesto. Pero ang tunay na tanong, sino ang tunay na panalo para sa mga botante ng Maynila? At paano natin masisigurong ah, ang demokrasya natin ay para sa taong bayan, hindi para sa technicalities? Kaya mga kaibigan, no, sa Quezon City, Tor- Dubai, Toronto at saan man kayo naroon, i-like, i-share at i-subscribe ang channel natin. Mag-super thanks na rin please para tuloy-tuloy ang ganitong klaseng content na nagbibigay liwanag sa politika natin. Our goal is one hundred thousand subscribers at kailangan natin ang suporta ninyo, lalo na ng mga O F W sa Riyadh, Singapore at London. Comment down below anong masasabi mo sa labanang Uy Abante at sino ang susuportahan mo. Maraming salamat, no, sa inyong mga panonood, mga katropa. Sa susunod na episode, tatalakayin natin ang iba pang mainit na issue sa Philippine politics. Kaya abangan yan, ha? Stay informed, stay engaged, at huwag kalimutang maging proud Pinoy kahit nasan ka man sa mundo. Salamat sa mga kababayan natin sa Hong Kong, Sydney at New York. Kayong mga O F Ws ang tunay na bayani ng content natin. Hanggang sa muli, ito ang uh, hashtag WokwithLan channel, uh, hashtag WokwithLan, signing off.